Hello, good afternoon. Matagal na po tayo hindi nagka-vlog dahil busy. So, tungkol sa entrance at exit. Ano nga ba yung entrance? Ang ibig sabihin ng entrance ay doon kayo papasok sa loob. So, ano yung exit? Ang ibig sabihin ng exit ay kung saan kayo pwedeng lalabas. Bakit hinuhuli ang mga I D ng mga tao kapag mali ang pagpasok nila? Example, andoon sila sa entrance, tapos ang mga tao ay mag-exit. So, ang nangyayari ay magkabanggaan. So, ang ginawa doon, hinuhuli kasi iwas disgrasya. May time kasi na ang mga tao, lalo na't nag, andyan sa kantin, nagdadala ng mainit na sabaw, tapos nagmamadali, dahil matakot ma-overbreak, pwedeng magkabanggaan. Kaya ginawa ang entrance at exit na policy para lang sa ating kaligtasan. Kaya sundin po natin, may guard man o may nagabantay na ang exit ay para lang sa labasan at ang entrance ay para lang sa pagpasok sa isang lugar. Ingat!